No order yet. Wala ang internet. Kung nawawala internet, airplane mode muna po. Saka yun, open data. Yun. Bali naka na. Naka completed booking na po ako. Ito po, Angono. Ang huling drop ko po, Angono. Galing Mandaluyong. Drop na po ako sa Intact. Sa Intact. Tapos yung una po sa Pateros. Bali ang kinita ko po, four hundred eighty-seven po. Limang rides po yun, oh. six kilometer po yung pick up. Tapos Damayang Lagi. Sa may E. Rodriguez Senior Avenue. New Manila po yan. Ayan. Hindi ko po sinwipe, medyo malayo yan. Bali, magandang gabi po sa atin muli, mga ka YouTube channel ko. Sa ka follower ko po sa ano, sa YouTube. Bali, eh, kukwento ko, ko po muli yung aking ano, hanap buhay. Bali, nandito po ako sa Angono Rizal po. Sa, dito po sa Aurora Subdivision. Kita niyo po, Aurora Subdivision po. Sa likod ko po. Ah, bali, ngayon po, nandito po ako sa labas ng ano, subdivision. Dahil nag-aantay po ako ng booking. Meron pong ano, Taytay, Manila. eight kilometer po. Tapos may C O din, laki. Mahirap po yan. Hindi naka four J service. Taytay, Pasig naman po, eighty-four lang. Nasa Angono po ako eh. Nasa Angono po. Nasa Angono po ako. Kailangan Angono din po. Kailangan Angono po, may eight kilometer po. Hindi rin po pwede kasi Angono po, eight kilometer. Nasa bungad po ako ng Angono eh.
Bali, ngayon po, nagtsatsaga ako magantay ng booking. Pauwi. Or makababa man lang sana sa Quezon City. Dahil po ang oras po, seven fifty-one P M po. Tuesday, March eleven. Ayan po. Bali, yun lamang po. Mag-aantay po ako ng dalawang booking dito. Angono or Taytay po. Okay po. Bye-bye, bye-bye po. Salamat po ng marami.